Meron akong kaunting nalalaman o kwento tungkol sa kung bakit walang MercuryDrug sa S M. Konting kaalaman lang, ang Mercury ay isang tindahan ng lehitimong gamot. Pinangalanan nitong Mercury hango sa messenger ng mga Diyos sa mitolohiya ng Roma na minsan ginagamit bilang isang simbolo ng gamot. Sinimulan ibenta ang gamot o paisa-isang piraso lang o tingi-tingi. At ang nagmamay-ari nito ay si Mariano Q. At sa S M naman, itinatag bilang isang tindahan ng mga sapatos. Pagmamay-ari naman ito ni Henry Sy. Itinatag ito noong nineteen fifty-eight sa Maynila. Bakit nga ba walang MercuryDrug sa mga S M? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na at i-click ang bell. Nag-upload ako ng tatlo o higit pang video sa isang linggo. Huwag mo rin kakalimutan i-like ang video na to. Ayon sa kwento, si Henry Sy ay hindi mayamang tao. Nagsumikap siya sa sarili niya hanggang sa kumita ng kaunting pera. Sinubukan ni Henry Sy ang maraming negosyo upang kumita ng mas malaking pera para naman ito sa maliit na tindahang itatayo niya. Ito'y tindahan ng mga sapatos. Nag-isip si Henry Sy kung paano siya makakakuha ng mga customer. At may isang ideya siyang naisip. Nakita niya ang isang MercuryDrug. Ito ay isang tindahan ng mga gamot sa loob ng maraming taon at marami rin ang mga customer na bumibili sa MercuryDrug. Naglakas loob siyang magtanong kung maaari niyang ilagay ang kanyang maliit na tindahan ng sapatos doon kahit sa isang napakaliit na espasyo lang. Ngunit hindi pumayag ang MercuryDrug, bagkus napahiya pa ito kahit nagtanong siya ng magalang at maayos. Si Henry Sy ay nangako sa kanyang sarili na ang MercuryDrug ay hindi na niya muling hihingan ng pabor at hindi niya na ito aasahan pa. Kaya noon ay nagsumikap ng husto si Henry Sy. Nagpakadalubhasa at subsob siya sa trabaho. At dahil sa pagsusumikap, si Henry Sy ay isa na sa pinakamayamang tao sa mundo. Dahil ito sa kanyang sariling kagustuhan at pagtsatsaga. At sa huli, hindi niya pinayagan ang MercuryDrug sa kanyang mga mall tulad ng S M dahil sa ginawa sa kanya. Kaya naman gumawa si Henry Sy ng isang drugstore na tinawag na Watson upang maging kapalit ng MercuryDrug. Si Henry Sy ang may-ari ng mga S M at isa siya sa pinakamayamang tao sa mundo.